Ano yan? Kain ka na. Kain ka na. Napasubo ako sa'yo ah. Napasubo ako sa'yo. <laughs> Kakakain lang natin. Di ba lang yun yung ng ketchup? Kakainin ng ano ah, balat. Dali mo. Napasubo ako sa'yo ah. <laughs> Hindi ka pwedeng uminom nito.
Burahin mo lang.
Dahil nasira ang payong ni Pogi, ayan. <laughs> Nakaano niya ngayon guys yung ano, yung aking ay envelope. Yan, galing kami sa munisipyo pala, sarado guys. Ayan. Kaya ngayon pauwi na kami. Kung kailan naman free ako, free kami ni Pogi, saka naman walang, wal, wal, saka naman sarado ang munisipyo. Kaya ngayon guys, nako, sayang yung alis namin ng bahay. At saka nagastusan <laughs> pa ako. Napasubo ako, napakain sa Jollibee. Ayan. Wala sa, wala sa budget ko yung Jollibee ngayon, kaya, kaya napasubo ako sa <laughs> kanya, Pogi Bagsik. Ayan guys, dito na kami. Ayan, dito ang, dito guys ang mga ano, yung, yung bombero namin dito sa munisipyo. Ayan, nakahilera sila, yung mga truck ng bombero.
Papayag ako.
Ayan, sa ma-, ang mga rescue, rescue car nandito rin. Yung dito ang fire department ng aming lalawigan. Ayan guys, marami po kaming mga ano, fire truck.
Lalawigan sa Mari. Lalawigan ng Marites Bataan.
At ito ang building ng munisipyo. Nandiyan na po lahat sa munisipyo yung Dong Ina
Atin.
District Hospital na exclusively para po sa mga factory worker. Marami din po tayong mga kababayan dito na mga kaibigan natin, gaya na mga Muslim, mga kaibigang Muslim. Ayan guys, shout out po sa mga kaibigan natin Muslim guys. Marami po sila dito na ano, ah, may mga business dito sa ano, sa supermarket po. Ay, ito naman ang high school, high school ng aming lalawigan, New Annex, New Annex.
High school ng high school to. Ito ang pag-ay.
Ayan, free si Pogi Bagsik sa paggala ngayon kasi wala silang pasok. Ayan guys.
Gala punta Jollibee.
Kaya napasubo ako sa Jollibee. <laughs> Wala sa budget ko ang Jollibee. Pero okay lang at least eh, binigyan naman niya ako ng french fries at saka konting laman ng chicken.
Oh. Da.
<laughs> Kasi hindi pwede sa kanyang balat. Tama, mamaya matalisod ka na naman dyan. Palagi siyang natatalisod sa payong, kaya yung payong namin sira na.
Yeah.
Ayan, shout out!
Huwag kang makiri kapag ka, ano, kapag ka nasa ano tayo. Nasa ganitong, dito tayo, baka ma, sana. Doon na tayo sa palengke. M D R R M O, yan. Dati itong square, yung, ito ang high school namin noon. Pero ngayon, dahil nga sa binago na, nandun na sila sa kabila. Ito naman ang complex ng Municipal High School. Ay, ito marami pala dito mga pantalon, no? Ayan guys, marami mga pantalon dito. Hindi po. Kung mahintay sana natin si Papa mo, no? Oh, yung seventy-five, oh. Hindi po. <clears throat> Kaya yan, dito kami. Tabi ka, tabi ka, may sasakyan. Sasakay yata, kuya, balikan nyo. Ayan, dito tayo. Sandali lang po. Ayan. Ayan, meron pa pinapagawa Republic of the Philippines. Marami ngayong pagbabago sa ano namin, sa lalawigan namin, guys.
Kalawigan ng Holiday Seven.
Mga lalaki na yung mga building.
Bane, Baneles.
Ay, oo nga pala, naka, hindi ko na ano yung fifteen thirty. Ano ba yan? Nandun, nakalimutan ko.
thirteen?
Mamaya saka na lang. Yung fifteen thirty ng kooperatiba namin, nakalimutan ko.
fifteen thirteen?
Hindi ko tuloy nadaanan. Ayan, marami din ukay-ukay dito.
Ha.
Ayan, shout out ha.
iPad.
Anong iPad?
iPad.
Bibili lang tayo ng SIM card.
Sige.
iPad, parang may pera tayo.
Ma.
Humihirit ng iPad. <laughs> Sinira mo na yung iPad mo eh.
Ma. Yung, yung, alam sa ni Kuya Willie, ano ma?
Oh. Ano?
Ano?
Ayan guys, ang dumi ng ilog namin kasi nga nag-ulan. Kaya yan parang putik yung ilog-ilugan.
Ano ma? Ano?
Kaya shout out guys.
No, nalagyan na SIM card yung ano ko.
Oy, nagtapon ng basura si Tatang oh.
Yung phone, yung isang, yung phone ko.
Dapat hindi nagtatapon ng basura sa dag ilog.
Yung bibigay ni Kuya Willie sa akin, baka lang bigyan niya ako ng phone eh.
Mm. Mm.
Connect mo lang siya doon.
O, tingnan natin.
Hala ko.
Ayan guys, dito na kami sa palengke. Kalalakad namin, nandito na kami.
Nandito ma, baka kasi may SIM card.
Bibili kami ng SIM card. Yan. Bibili kami ng SIM card kasi yung phone ni Boninay, Baby Angel, ay binigay na sa kanya. Pero walang SIM card, kaya bibili kami para ma, ano namin. Ayan. Bili kami.